Caught Between Two Gangsters. Chapter 3. Naisip ni Jenna na pumunta muna sa isang motor shop. Sorry, pero sarado na kami, salubong ng lalaki na nagbabantay rito. Ah, bigla itong natigilan nang makita siya. Boss Jenna, Jenna, pasok ka. Agad niyang pinapasok si Jenna at binigyan ng upuan. Naligaw ka ata, sabi nito. Ito ay si Borge, dating kasamahan ni Jenna sa Snake. Sa lahat ng mga naging kasama niya ay kay Borge na lang siya may kontak. Isa itong matangkad na lalaki na medyo payat. Mahaba ang kulay blonde nitong buhok na parating nakatali. May-ari din ito ng motor shop, pero sideline lang ito ng lalaki dahil ang totoo ay bahagi na ito ngayon ng isa sa Four Beasts, ang White Tiger Gang. Borge, nagpunta ako rito dahil kailangan ko ang tulong mo. Nasa panganib si Morris. Na naman, sagot ni Borge. Napatango lang si Jenna at parang nahiya dahil nangyari na ito dati. Bakit? Ano bang nangyari? Siyempre tutulungan kita. Dito na sinabi ni Jenna kung ano ang nangyari. Binanggit niya rin ang tungkol kay Zane Alfredo. Parang pamilyar sa akin ang pangalang iyon. Eto siya. Ipinakita ni Jenna ang Xerox ng ID nito. Oo nga, sabi ni Borge sabay kuha sa Xerox ng ID. Siya yung member ng Black Tortoise na nagpanggap na Mafia Prince. Hindi mo na ba siya natatandaan? Umiling si Jenna. Ang totoo ay marami na talaga siyang nakalimutan simula nang baguhin niya ang kanyang sarili. Ayos lang kung hindi mo na siya tanda. Ang mabuti papuntahan na natin ang lugar na sinabi niya. Sige, Borge. Maraming salamat. Mamaya ka na magpasalamat kapag nailigtas na natin si Morris, sagot nito. Ginamit nila ang motor ni Borge papunta sa lugar na nasa text message. Sandali lang naman ay narating na nila iyon. Isa itong lumang warehouse. Maghiwalay tayo, Jenna. Sa likod ako dadaan, dito ka sa harapan, mungkahi ni Borge. Sige, naghiwalay na nga sila. Dire-diretsong pumasok si Jenna sa unahang pinto. Pag-apak pa lang ng isa niyang paa sa loob ay bigla na siyang sinalubong ng anim na lalaki. Sabi ko na nga ba, darating ka, White Wing. Sabi ng lalaki na may mahaba at kulay pulang buhok. Matangkad ito at may hikaw sa magkabilang tainga. Nakasuot lamang ito ng sando at short kaya kita ang black tortoise na tato nito sa kaliwang balikat at sa kanang binti nito. May mga kasama ito na limang maaangas na lalaki na mukhang mga tauhan niya. Dahil sa inyo, nasira ang mga plano ko. Nasira din ang reputasyon ko bilang miyembro ng Black Tortoise kaya hindi ko kayo mapapatawad.
Sabi pa ng lalaki. Hindi na ko makakaganti kina Kian at Claire, pero sa'yo pwedeng-pwede kaya humanda ka. Dagdag pa nito, nasaan si Morris? Saan mo siya dinala? Walang pakialam si Jenna sa mga sinabi nito. Si Morris ang priority niya. Ang uto-utong bata ba ang hinahanap mo? Dinispatcha ko na siya dahil tapos na naman ang obligasyon niya na dalhin ka rito. Anong sinabi mo? Sige, magalit ka. Labanan mo ko, White Wing. Hindi kita uurungan. Hindi kumilos si Jenna. Ayaw mong sumugod. Hindi na ako nakikipaglaban. 2 taon na. Hindi mo ba alam yun? Wala akong pakialam. Sige, kung ayaw mo ako na ang mauuna. Sumugod nga ito at binigyan ng malakas na sipa si Jenna. Ah, nasapol si Jenna sa tiyan kaya naman napaupo ito. Ano, hindi mo man lang iyon nailagan? Naiinis na tanong ni Zane Alfredo. At bakit parang namimilipit ka sa sakit dyan? Napakahina lang ng sipa ko. Sabi pa nito, walang naging tugon si Jenna. Hawak lang nito ang tiyan na sinipa ng lalaki. Wala ka palang kwenta. Inis na sabi ni Zane Alfredo. Bigla iyong nag-echo sa isip ni Jenna, pero hindi boses lalaki ang narinig niya kundi ang boses ng kanyang mama. Wala ka talagang kwenta. Paano ka makakasali sa Black Tortoise kung ganyan ka kaina? Bigla siyang sinipa ng kanyang mama. Tama na po, mama. Tama na. Dahil sa alaalang iyon, bigla nang napatikip ng tainga si Jenna. Ano bang drama iyan? Nasaan na si White Wing na leader ng Snake? Gusto ko siyang makaharap, sigaw ng lalaking pasimuno sa pagkidnap kay Morris. Boss, mukhang totoo ang usap-usapan na hindi na talaga lumalaban si White Wing II, sabi ng isa sa mga tauhan ni Zane Alfredo. Hindi totoo iyon, giit nito. Ayaw niyang maniwala. Totoo iyon. Kaya ako na lang ang harapin niyo. Bigla nang nahimasmasan si Jenna nang marinig niya si Borge. At sino ka naman? Tanong ni Zane Alfredo. Napasipol si Borge. Oo nga pala, hindi mo ko kilala. Nagbabantay kasi ako ng hideout namin kaya hindi ako nakasama noon sa pagpapabagsak sa'yo, pero dati rin ako sa Snake. Snake ka rin. Kung gayon, kaaway ka rin. Oo, at ang babaeng iyan. Sumulyap siya kay Jenna. Hindi na siya si White Wing II. Isa na lamang siyang ordinaryong babae dahil iyong White Wing na pinuno ng Snake Gang ay matagal nang wala. Kung gayon, ikaw na lang ang paghigantihan ko. Bigla nitong sinuntok si Borge. Tinanggap lang naman ni Borge ang suntok nito. Borge, tawag ni Jenna. Dahan-dahan na itong tumayo. Tapos ka na ba? Tanong ni Borge. Napakunot ng noo si Zane Alfredo, lalo pa nang tingnan siya ng masama ni Borge.
Kasunod noon ang pagsuntok ni Borge sa mukha niya. Dumugo ang nguso niya. Boss, sambit ng mga tauhan niya na nakatayo lamang doon, pero agad nang kumilos ang mga ito at sinugod si Borge, pero di nila nataman. Isa-isa silang pinabagsak ni Borge. May araw rin kayo sa akin. Sigaw ni Zane Alfredo bago ito kumari pa ng takbo. Sumunod na rin sa pagtakas ang mga tauhan niya. Borge, ang galing mo. Puri ni Jenna. Ngayon niya lang nalaman na humusay na pala ito sa pakikipaglaban. Humanga ka ba? Tanong ni Borge sabay pogi sign. Pero mahina lang naman ang mga iyon lalo na ang Zane Alfredo na iyon. Ang kapal lang talaga ng mukha niya para magpanggap na Mafia Prince. Hindi ko personal na kilala ang Mafia Prince pero naririnig ko na napakalakas niya. Si Morris nga pala. Hindi na inintindi ni Jenna ang sinasabi ni Borge tungkol sa Mafia Prince. Hinanap na niya agad si Morris. Naandun siya sa likod. Mukhang ayos lang naman siya, sabi ni Borge. Agad nang pumunta si Jenna sa likuran ng warehouse. Nakita niya nga rito si Morris na nakahiga sa ibabaw ng mga lumang tela. Morris, huwag kang mag-alala, natutulog lang siya. Mukhang pinainom siya ng pampatulog noong si Zane, sabi ni Borge. Tiningnan ni Jenna ang kapatid. Tiniyak kung may natamo bang galos o sugat. Mabuti dahil wala naman. Nakahinga siya ng maluwag. Mabuti na lang, Jenna, at hindi ka nagpunta rito ng mag-isa tulad ng ginawa mo dati, sabi pa ni Borge. Oo nga, sabi ni Jenna. Pero, sa nasaksihan ko, napatunayan ko na tama pala ang sinabi ng iba nating mga kasamahan, na ang Unbeatable White Wing the Second ng Snake ay naputulan na ng pakpak, sabi ni Borge. Na-disappoint ka ba sa akin? Tanong ni Jenna. Umiling si Borge. Kahit naman wala ka ng pakpak, isa ka pa ring anghel para sa akin. Ha? Napatingin si Jenna kay Borge. Ah, biglang umiba ng tingin si Borge. Ang ibig kong sabihin, dati ka nang maganda pero mas lalo pang gumanda dahil lagi ka nang nakangiti. Hindi tulad noon na minsan lang, tapos lagi pang nanlilisik ang mga mata mo. Tama si Borge. Ganoon nga ang dating siya. Madalang ngumiti, parang laging galit, puno ng pagpapanggap. Pero Jenna, tumingin si Borge kay Morris. Nasabi mo na ba kay Morris ang totoo? Alam na ba niya ang talagang dahilan kaya mo iniwan ang pagiging gangster? Biglang naalala ni Jenna ang nangyari 2 years ago. May dumukot kay Morris. Matapos iyong malaman ay sumugod agad si Jenna ng mag-isa kaya nga nasugatan siya at muntik nang mamatay. Pareha sila ni Morris na nalagay sa peligro. Ayaw na uli iyong maranasan ni Jenna. Ginusto niya na magkaroon ng tahimik na buhay kaya nga nagdesisyon siya na talikuran na ang pagiging gangster.
Kaya lang, Borge, may aaminin ako sa'yo. Ha? Eh ano iyon, Jenna? Sandaling sumulyap si Jenna kay Morris bago nagsalita. Sa 2 taon na hindi ako nakipaglaban, tumahimik ang buhay ko, tulad ng gusto ko. Literal na nawala ang mga away, pero ang ingay sa loob ko, hindi naman naglaho. Biglang uminit ang mga mata ng dalaga. Borge, muli siyang humarap sa lalaki. Palagi ko pa rin napapanaginipan si Mama at hindi pa rin nawawala sa utak ko ang boses niya. Sumali ka sa Black Tortoise. Kailangan mong sumali sa Black Tortoise. Paulit-ulit pa rin iyon. Kung ganun pala ang nararanasan mo, edi bumalik ka na. Pero, mahina na ko. Hinawakan siya ni Borge sa magkabilang balikat. 2 taon ka lang nawala. Kaya mo pa rin makabawi at maging malakas gaya noon. Tutulungan kita. Napatitig si Jenna kay Borge at napatanong sa kanyang sarili. Iyon lang ba talaga ang paraan para hindi na ako guluhin ni Mama? Ang balikan ang pagiging gangster. Muli siyang sumulyap kay Morris. Siguro nga ay iyon na ang tamang gawin. Para tuluyan siyang mapanatag, kailangan niyang tuparin ang pangarap ng mama niya para sa kanya ang maging miyembro ng Black Tortoise Gang. Ano, aakitin mo ang Mafia Prince? Gulat na gulat si Borge matapos iyong sabihin ni Jenna. Sinabi niya iyon pagdating nila sa bahay. Ate, biglang lumabas si Morris mula sa kwarto. Nagising na ito. Ate Jenna, agad nitong niyakap ang kapatid. Sorry, ate, sorry sa ginawa ko, mangiyak-ngiyak nitong sabi. Akala ko talaga totoong recruiter siya, akala ko rin mabait siya kaya nagtiwala ako. Napainom na niya ako ng inumin na may pampatulog nang malaman ko na ang gusto lang pala talaga niya ay ang maghayganti sa grupo niyo, paliwanag ni Morris. Ayos na iyon, Morris, sabi ni Jenna sabay hagod sa likod nito. Ang mahalaga ay walang nangyaring masama sa'yo at natuto ka sa pagkakamali mo. Oo, ate, hindi ko na iyon uulitin, sagot ni Morris. Sige na, matulog ka na ulit. Tumango ito bago kumalas ng pagkakayakap. Tiningnan din nito si Borge bago bumalik sa kanyang kwarto. Siguradong matutuwa siya kapag nalaman niya na babalik ka na, sabi ni Borge. Sigurado iyon, sagot ni Jenna. Balik tayo sa pinag-uusapan natin. Talaga bang balak mong akitin ang Mafia Prince? Kumpirma ni Borge. Tumango si Jenna. Narinig ko kasi na may pagka-chick boy siya kaya baka mapansin niya ko, maganda naman ako, di ba?
Hindi mo na iyon kailangan itanong. Ang supportive mo talaga. Nangingiting sabi ni Jenna sabay palo sa balikat ni Borge. Pero Jenna, sigurado ka ba talaga sa plano mong yan? Ulit ni Borge. Oo. Para kasi maging miyembro ng Black Tortoise ay kailangang makapasa sa tinatawag nilang Tortoise Exam, pero ang pwede lang kumuha noon ay iyong may mga rekomendasyon. Kaya ko nga binuo ang snake noon para mapansin nila at mabigyan ng rekomendasyon. I don't think mabibigyan pa ako sa kalagayan ko ngayon kaya kailangan ko ng malakas na koneksyon. At ang Mafia Prince ang naisip mo. Ganoon na nga, dapat mapansin niya ako. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwede humingi ng likes at subscribe. Kita-kita ulit sa susunod na chapter.